Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang kinakarma na nga daw po ngayon ng Houston Rockets. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Washington Wizards. Nabigo ulit nga mga katrops, ang Houston Rockets na manalo sa kanilang huling game laban sa Minnesota Timberwolves. Kaya dahil nga dyan ay umabot na nga sa two games ang kanilang kasalukuyang losing streak kung saan bumagsak na rin naman nga sa thirty-eight wins at thirty-seven losses ang kanilang kasalukuyang record. At ang mas masakit pa dyan ay tumaas na naman nga ang kalamangan sa kanila ng Golden State Warriors bunsod ng kanilang mga pagkatalo. Kaya may ilang mga N B A analyst at mga fans na nga ang nagsabi na kinakarma na nga daw po ngayon ng Houston Rockets sinsimula nga ng yabangan ng kanilang player na si Tari Eason ang Golden State Warriors noong nagdaang linggo ay naputol na nga ang kanilang winning streak at nagsunod-sunod na nga ang kanilang pagkatalo sa mga nakalipas na araw. Maging ang ilang mga fans na rin naman nga ng Rockets ay nagsisisi na rin naman sa sinabi ni Eason gayong kung hindi lamang nga niya iyon binitawan ay di sanay magkakaroon pa sana sila ng mas malaking tsansa na makapasok pa sila sa play-in tournament. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Washington Wizards. Gaya nga ng inaasahan, bago pa man nga magsimula ang kanilang laro ay inanunsyo na nga ni Coach Darvin Ham na maglalaro si LeBron James at Anthony Davis sa second game ng kanilang back-to-back. Kaya maaga na naman ngang naging agresibo ang mga starter ng Lakers sa pangunguna ni Anthony Davis na naging unstoppable sa pagsalaksak sa ilalim ng basket. Wala man nga ni isa mang player ang Wizards na kayang magpahinto dito na siyang rason bakit maagang nakalamang ang Lakers sa simula ng kanilang laban. Pero imbes nga na pahintuan nila ito ay sinabayan na lamang nga nila ang opensa ng Lakers para makadikit sa kanilang laro sa pag-init na ng shooting nina Jordan Poole at Kyle Kuzma na panay ang shooting sa three-point line at atake sa ilalim ng basket. Ngunit mabuti na lamang nga at napanatili pa rin ng Lakers ang kanilang kalamangan sa halftime matapos makisali na rin sa scoring sina LeBron James at mag-init na rin ang shooting ni D'Angelo Russell. Patuloy na rin naman nga ang pag-drive ni Hachimura sa ilalim ng basket. At sa pagpasok nga mga katrops, ng second half ay itinuloy nga ulit ng Washington Wizards ang kanilang pag-arangkada ng kanilang opensa at mas pinahigpit na rin naman nga nila ang kanilang depensa sa pamamagitan ng pag-double team na kay Anthony Davis. Ngunit hindi rin naman nga ito naging epektibo since hirap pa rin nga sila na mahinto ang ibang players ng Lakers kagaya ni D'Angelo Russell na nag-init na ang shooting.
Kaya kahit man nga sinubukan nila na makasabay sa kanilang laro ay nakuha pa rin ng Lakers ang panalo sa pagtatapos ng kanilang laban kung saan umangat na nga sa forty-four wins at thirty losses ang record ng Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.